Alright mga kabady, dinurog agad ni Quadro Alas John Riel Casimero ang nakalaban nga nitong Meksikano na si Saul Sanchez. Unang round nga lang po mga kabady at nangatog agad ang mga tuhod ng Meksikano. Dahil nga dito ay agad nabilangan ito ng referee nung napatungkod nga ito sa lona gamit ang kanyang kamay. Nakatayo pa naman ito mga kabady. Ngunit ito na talaga ang senyales na hinihintay ni Casimero. Animoy pating na nakaamoy ng dugo sa gitna ng dagat. Sa loob naman ng ilang segundo ay nakabawi naman si Saul Sanchez gamit ang ilang jab para hindi agad manakaut ni Casimero. Pero dahil sa ginawang ito ni Sanchez ay talagang nabuhay ang natutulog na dugo ng ating bida mga kabady. At isang malakas na left hook na parang Ryan Garcia ang pinakawalan ni John Riel Casimero na agad naman nagpatumba sa Meksikano. Dito ay binilangan at muling nakatayo si Saul Sanchez. Ngunit alam ni Casimero na limitado lang ang kanyang enerhiya at hindi siya pwedeng umabot ng 4 rounds. Kaya naman talagang gigil na gigil ang ating bida at balak ng tapusin sa pamamagitan ng walang tigil na harabas ng suntok. Yun, isang straight punch ang tumagos sa mukha ni Saul Sanchez na agad namang nakita ng referee at agad-agad tinapos ang laban. Animoy nagpakatakamura talaga to si John Riel Casimero dahil nga po talagang pigang-piga ito bago pa man sumabak sa ibabaw ng lona. Ito, pinatunayan talaga ni Casimero sa kanyang mga basher na talagang seryoso siya na tatapusin niya at papatumbahin kung sino man ang kanyang makakalaban. Wala talaga daw itong pakialam sa overweight dahil dati pa niya talagang issue daw iyan. Ang pinakatrabaho naman daw talaga niya is patumbahin ang kanyang makakalaban sa ibabaw ng lona. Sa uulitin, congratulations po sa ating Quadro Alas Angas ng Pinas John Riel Casimero. Dahil sa'yo talagang buhay na buhay pa rin ang boxing sa ating bansa. Maraming salamat at pasubscribe na rin ang aking channel.